Ano po ang buong pangalan natin?
Jasmine Socrates.
At ano po ang address po natin?
Block 20, Lot 47, Arlene Street.
Ilan taon na po tayong naninirahan dito?
Since March 28, 2009, up to present.
Ano po yung nagustuhan natin sa lugar at naisip po natin na manirahan dito?
Yung safety ng school, unang-una. Kasi ang school is nasa labas lang ng Xevera. Sa gate lang ang pagitan. Pangalawa, yung napakalinis, security, secure talaga siya. And kasi kung titignan ko yung bahay, hindi ganun kalaki. Okay? Pero lahat nandito kasi. May clubhouse ka, may swimming pool ka, may munisipyo sa labas, may simbahan. Although hindi ako Catholic, still nandiyan yung simbahan para sa mga Catholic, di ba? And yung buong paligid.
Nung lumipat po kayo dito, nung dumating po kayo dito, yung facilities po na nabanggit nyo, yun po ay kasama sa lugar.
Yes. Yeah.
So yun po ay kasama po sa development, nung dinevelop po ng Globe Asiatique ni Mr. Delfin Lee po.
Yes.
Okay. Kumusta naman po ang manirahan po ngayon?
Ngayon, okay naman. Magulo lang yung mga kapwa ko BOD, pero okay naman. Noon, actually way back nung mga ilang panahon na may gulo regarding Pagibig and Xevera and Globe Asiatique, medyo stressful. Pero nitong panahon na nakita namin kasi wala rin naging pagbabago after namin nagkaroon ng problema lang. Kumbaga, parang minsan nababanggit ko personally, nabanggit ko na parang sana hindi na lang natanggal kay DL kasi mas malinis noon. Kasi nitong after nung nagkaroon ng problema, ngayon bumabalik kasi ang mga BODs natin, nakaraang BODs natin is masigasig naman mag-asikaso.
Okay. Ma'am, tanong ko po, nung nagkaroon po dito ng meeting po si VP Binay, may meeting po siya mga homeowners para i-address po yung ilang mga issues. Naka-attend po ba kayo?
Hindi ako naka-attend.
Ah, okay. Pero nabalitaan po ba natin yun?
Alam ko po. Kasi before dumating si VP Binay, nandito na ako. Kaya lang dahil nakaschedule ako sa meeting ko ng ganun, so hindi ko na nakita yung buong nangyayari sa kanila.
May napansin po ba tayong pagbabago po after po nung meeting po niya?
Wala eh.
Okay.
Pareho din. Actually, malayo ang narating namin nung panahon na kasi ako personal, ang worry ko, ayoko kasi na after ko nagbabayad, mawawala yung bahay sa akin. Dito ko na, kumbaga dito ko na ginusto, eh, lumaki yung mga anak ko sa Xevera. Nung malaman kong merong problema, at first, siyempre upset ka. Okay, so may nangako na aayusin, natuwa kami. Pero hati ang puso ko. Kasi si Boss DL, ever since, hindi naging mahirap kausap sa kung ano man ang problema na kailangan mo.
Naging hati yung puso ko doon. Tapos, ipinakinggan namin, hinintay namin, kung saan kami nakarating. Tapos wala din nangyari. Ganito pa rin kami hanggang ngayon.
Mhm.
Naghihintay pa rin kami sa kung saan ba kami talaga dapat.
Okay. Naniniwala po ba tayo na makakatulong po pag makapag-attend po ng Senate hearing si Mr. Delfin Lee?
Opo.
Kasama.
Kasi for once, para maging malinaw, ano ba talaga? Saan ba talaga? Di po ba? Kasi ako, ang focus ko kasi yung para sa pamilya ko. Kaya ako nagpunta dito eh. So kung makaka-attend siya ng hearing, magiging malinaw kung para saan ba talaga, ano ba talaga. May problema ba talaga dito o ang parang black propaganda o ano ba? Di ba?
Opo.
Kasi kami ang nabibiktima eh. Kaming nasa pagitan ng dalawa.
Mhm.
So kung hindi pa a-attend si Delfin Lee, hanggang kailan po yung paglalaban nilang pareho? Hanggang kailan sila magaganyanan? Ang tendency, kaming mga naninirahan. Kasi like ako, sa totoo lang, hindi po ako nagbabayad. Naka-stop payment ako. And napag-usapan namin before yan ni Miss Helen Dizon. Gusto ko nang magbayad. Hindi ko alam kung paano ako magbabayad. Saan ako magbabayad?
Mhm.
Siyempre, pinoprotektahan ko rin yung para sa akin. Kung makaka-attend ng hearing si Sir DL, possible magkaroon sila ng linaw pareho kung nasaan ba talaga.
Mhm.
Di ba?
Opo. Ano po yung inaasahan po natin po?
Kay VP Binay, wala. Hindi ko alam. Kay Boss DL, siguro ngayon, yun na doon na lang ako naghihintay eh, kung saan saan kami. Kasi nakita ko noon kung paano magmahal ng tao si DL dito sa amin. So yun na lang siguro ang hinihintay ko.
Mhm.
Yung eto pa rin ako sa bahay ko, babalik sa dati na magbabayad kami, na okay kami, okay na ulit ang Xevera. Yun lang.
Ano po yung mga pagbabago o pagpapaganda po na yung hinahope po niyo na sana magkaroon po dito?
Yung katahimikan ulit. Kasi nang si DL po may hawak nito, tahimik po ang Xevera. So kung si DL, bumalik man yung dati, okay lang po. Na siya ang may hawak, tahimik, maraming security.
Mhm.
Secured kami talaga. Yun po ang akin.
Meron pa po kayong gusto idagdag?
Kung ito man is dahil dun sa politika nilang dalawa siguro, or kung ano man, kung politika ba ng isa, sana maisip na kaming mga naninirahan ang nasa gitna, ang naiipit. Yun ang akin. Marami kami, like noon nakausap din namin si Ma'am Berbera, something yan. Dati sabi niya sa amin, magbibigay siya sa amin ng security dito, pero wala po kami ng security.
Mhm.
Kasi we went to Coconut Grill, sa kung saan yung ano ni Vice President Binay dito. Nakarating po kami doon eh. Pero wala. Walang naging bago. Pareho lang. Hanggang ngayon, hopeful pa rin kami na may bago. Pero ilang taon na po yun? That was 2010. Matagal na. Nakakapagod maghintay ng walang action.